Uwi muna tayo, mga kanoypi. Bali, binigyan naman ako ng ano, ng salad. Tapos cornick. Cornick na galing sa ano, sa Ilocos. Ayan. Tapos kumain din kami doon kanina. Ayos na. Binigyan naman tayo ng 500 pesos, mga kanoypi, na arkila. O, ayos na ayos na yun, mga kanoypi. What's up, mga kanoypi? Nagbabalik na naman ang iyong lingkod, si Kanoypi, for another video. Araw ng Linggo, kakatapos lang namin na nagsimba nila Misis at Bibi Maika. Ngayon, palabas na tayo, mga kanoypi, para makapagpamasada. Bali, tumawag yung pinsan ko dyan sa ano, sa may likod ng Lyceum. At servisan natin sila papuntang Labit. Labit proper, mga kanoypi, yung pupuntahan nila. So, tamang-tama, may pasaheros agad, no? Buksan lang natin tong gate nang makalabas na tayo. May pambuena mano na tayo agad, mga kanoypi, na pasahero, no? Right. Ayan. Nandyan na si Mia, mga kanoypi. So, labas na tayo. Dito ko na pinaparada si Mia sa loob dahil ano, mahirap na. Mahirap nang mawalan ng tricycle. Ang kagandahan doon sa ano, sa nawalan ng tricycle diyan sa ano, Purok 4. Nahanap din nila, mga kanoypi. Yung sinasabi kong nawalan ng tricycle nung nakaraan, nahanap nila sa ano, sa San Jacinto, Pangasinan, lampas ng Manaoag. Siyempre, once na kasapi ka ng TGP group, at bawat bayan, mga kanoypi, may TGP group member. So, nasend nila sa kanila yung picture ng tricycle. So, yan, nahanap nila doon sa ano, sa may San Jacinto. Agadu silaw na tilugan mo. Agadu silaw na talugan mo, ah. <laughs> Ayan, papunta na tayo dito sa likod, mga kanoypi.
Di mall, sir, ah, di Red Ribbon.
Papanantay-antay.
Di mall.
Magic Mall.
Ayun, sa mga sa Red Ribbon.
Oy. Red Ribbon, tapos diretsyon. Magnatay garo doon ti kuan niya. Ang kamaliran. Uy, na sa subli tayo manan.
Bilang,
Candon City. Ah, sakto, daytad ko kini bagat ko. So na mahilig kastoy. Ayan, punta tayo ng bayan muna bago labit. Aray ko. Adangkal. Da. Di kay Red Ribbon lang antay.
Parang tamo si Kwan sa Jimulya.
Ha?
Si Kurama si Bitsok Jimulya. Oren si Oren tumarayan ko na si Stefan.
Da.
Ang gawa sinilas nata ka na repair di lakay.
Aya.
Ginalo eh.
<laughs>
Inalarm na, at alarm na.
Kinalutan.
Alarm brigade. Sakto ka din nagsapatos ni Kalma to. At least ang agtadtad.
<laughs> Madi makababa ng bon, oh.
Kanya pa na magkikita. Danabatos na kay.
No.
Ibag na.
Ha?
Ibag na.
Bangkok.
Pakibagam to niya. Ibag na, dada Jerep.
Nya ti pala, cellphone lang.
Kita na ka dati ti cellphone ko.
Wala ito siya na ko na kami ito eh.
Uy.
Kaya ipamuto siya eh.
Uy, uncle.
Ay,
Ibig ko man. Da?
aja cellphone ko, da yan ti kwa. Aja lang tayo ti cellphone. Tapos ibag na, da Jerep.
Uy. Ayan, mga kanoypi. Natid na natin sa Antipili dyan, sa si Uncle. Sa Sambo. Bale, balik pa tayo doon dahil sunduin ko yung pinsan ko doon. Saka yung asawa at anak niya. Ayan, nandito na tayo mga kanoypi. Tawagin lang natin yung pinsan ko, tas hatid natin ulit doon sa ano, sa Labit proper. Tan. Okay.
Ano
Yung taga-tanay, proxing ko.
Ah. Ay, bagi dati na.
Ganda ng box.
Ikaw niya, kuha na aja ka ngayon, nagkumaw tricycle dyan ngayon.
Ginig,
Pero kung nang ulang,
Ay, nakan mo.
sa nasinto.
Oh.
One.
Mga data ba't ko na.
Uy na. Ida yun ang bone.
Ah.
Nataw.
Five.
Ha?
1 time 5. Abangan.
Uno.
Pamasahe nga.
Sino mo? Mamam.
Kaya lang kini manang mo.
Ha?
Isara po ka pa ya.
Kaya nang Rugen.
Ha?
Hello? Niya pag TV? Ah, TV.
Dapat ko ta, di tahong.
Ha?
Tahong.
Manood, gusto mo?
Yes.
Nakagutom.
Ano na hindi? Hanap ko mamot. Puro 20 piraso kung kukuan ng kabalay.
Uno.
Piling kita, ubig na may pilit ka.
<laughs> Ayan mga kanoypi, nananghalian pa kami doon sa Labit. Ayan, hinatid ko na yung pinsan ko dyan. Sunduin na naman natin yung auntie ko. Saka yung dalawang bata pa.
Nasaan na yung lugar natin?
Yun eh.
Ah, doon na kaya, hoy.
Sa loob ka na.
Pagkadating ko sa school, may lechon ulit. Ibang lechon pa ay.
Rico.
Rico.
Aray mo.
Aray mo, Pai.
Di na kayo magkasya.
Gulong ka na, Pai.
Sa taas na ako nito. Kaya.
Bakit na yan? Mga ano yan?
Ang bata ta
Ni, niya,
Dapat ito, dati ko tayo sa Bagyo, tas nagtudo.
Ba't may bagyo na naman?
Baka na ko na. Pewan? Ano eh?
Bye-bye.
Oh, sasakyan.
Pahinga ka rin, ha? Bye.
Hatid na naman kita sa Labit, lika.
Ah, wala naman.
Lika na.
Libre ka nung garo. Bayad. Sika ka nagbayad.
Tay.
Nagbayad ka ko na, sika ka nagbayad ko naman.
Uy.
Ay, nako, thank you.
Sige, ante.
Thank you, thank you.
Wen. Ayan mga kanoypi, nahatid na natin sila. Ayan, uwi muna tayo mga kanoypi. Bali, binigyan naman ako ng ano, ng salad. Tapos cornick. Cornick na galing sa ano, sa Ilocos. Ayan. Tapos kumain din kami doon kanina. Ayos na. Binigyan naman tayo ng 500 pesos mga kanoypi na arkila. O, ayos na ayos na yun mga <laughs> kanoypi. Yan, buti na lang kumita tayo ng 500 pesos, no. Libre pagkain pa. Balikan, ayos na yun. Dalawang punta doon, tapos dalawang balik. Ba? So mamaya, pag hindi umulan, kuha kami ng ano, ng ipa ng palay na rin yan mga kanoypi. Bili kami doon sa Kamanang kasi kukunti na yung ano, ipa ng palay dyan na gagamitin ko. Right. Hindi kami natuloy na ano, na kumuha ng ipa ng palay dahil umulan. Saka nakatulog din ako sa duyan <laughs> kanina. Ayan. So yan oh, mga kanoypi, kakatapos lang umulan. Ayan. So siguro sa susunod na araw na lang na ano, kukuha ng ipa ng palay. Ayan mga kanoypi. Bali maglilinis ako bukas dito sa kulungan. Ayan, may ipa pa naman ng palay dyan. Sakto sa susunod na araw. Ayan. Pwede pa naman hanggang bukas yan mga kanoypi. Sa susunod na araw, Miyerkules. Yan. Kukuha na lang ako ng ipa ng palay. Ayan mga kanoypi. Harvest tayo ng itlog. Grabe oh, ang ganda ng tignan talaga pag ano, pag maraming itlog. Ayan. Ito mga kanoypi. Gandang tignan talaga pag maraming itlog. Ayan, ito na yung harvest natin.
Mamaya ko na lang pupunasan yan mga kanoypi. Tara mga kanoypi, punta tayo ng bayan. Bibili ako ng pagkain ng mga sisiw. Wala palang pagkain nila. Naubos. Later na rin. Bibili na rin ako ng ano, ng ulam namin, pang almusal.
Sa Riverside. Tanong mo ako nga sige.
Ano pa sa'yo, tatay?
Pa?
Magkano pa sa'yo?
Wala. 50 lang ko. Mga kaya nandito. Oh, di niya, ay, wala. Hindi namin alam, di niya sinabi. Kala ko ng bahay. Hindi namin nakuha. Bukas na lang.
Kaya mga kanoypi, nakapaghatid pa tayo dito sa Kamanang Riverside. Kumita tayo ng ano, 50 pesos. Dito na tayo dadaan papuntang bayan mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, nandito na ako sa bahay. Kakauwi ko lang. Ayan, ito yung binili natin. Pagkain ng manok. Vitamins ng mga manok at sako. So yung nabili ko na almusal namin, binigay ko na kay Baby Maika kanina. Ayan, pinasok na niya sa bahay. Oh. Ano yan? Buta? Bubutas ka?
Oh.
Oh, kuya. Iya, ano na.
Ano yan? Butas? Boots?
Ayan mga kanoypi. So, dito ko na naman tatapusin ang vlog. Pagpasensyahan nyo na ako. Dahil di pa ako nakakapag-reply sa inyo. Pasensya talaga mga kanoypi, no? Alam nyo naman sobrang busy talaga ni Kanoypi. Araw-araw. Pero sisikapin ko na, no, na makapag-reply sa comment nyo. So, thank you so much ulit. Kita-kita na naman tayo sa susunod na vlog. Sana huwag kayong magsawa na sumuporta sa akin. Sa no skip ads na ginagawa nyo. Maraming maraming salamat mga kanoypi, no? So, stay safe lagi. I love you all and peace out.